Ito naman po yung part two ng pagpapaayos ng sasakyan. Kung nung isang araw ay windshield ang pinapalitan dahil nasira nga, ito naman ay pagpapalit ng tint ng sasakyan. At dahil nga luma na yung dating tint ay pinalitan na siya ng bago kasi sunog na daw. At iniisip ko nga na madali lang ito kasi di ba manipis lang naman yung ilalagay. Ito pala ay napakatagal. Kung yung windshield dati ay napakabilis, ito ay sobrang tagal. At inabot nga kami ng apat na oras dito bago ito natapos dahil napakarami pala nitong proseso. Ayan, ina-, ginagamitan ni Kuya ng manipis na cutter, yung sobrang nipis. At in-interview ko nga kasi na-curious ako. Kasi syempre di ba pag ginagamitan ng cutter eh, nai-scratch ang bubog or salamin. Pero ito daw ay ibang klase. Syempre hindi siya mumurahin. At dito po namin siya dinala sa Kirena Nano Ceramic Tint. At ayan, may isa pa siyang customer. At may free wifi nga po dito. Kaya yan, nakapag, uh, video-video ako, nakapag-online, nakapag-live ng saglit. Yan, naka-aircon naman dito sa pinakang office nila na pwede kang mag-stay. Pag uh, naiinitan ka, syempre ang init sa labas habang hinihintay mo yung pinapaayos mong sasakyan. At located po ito dito sa may water district ng Lipa City, Batangas. Medyo naligaw-ligaw pa nga kami dahil ito pala ay papaloob. Hindi naman kami gumamit ng Google Map. At yan, balik tayo kay Kuya na naglalagay na nga siya ng tint dito sa front door. At pakiusap lang, huwag niyo nang pansinin kung mali yung nasasabi ko dyan sa mga parts ng sasakyan dahil hindi ko po talaga yan kabisado. Basta ako sumasakay lang sa mga sasakyan, hindi ko alam niyang mga tawag dyan. At yan po pala ay binabasa na parang may sabon bago nila ilagay yung pinakang tint para dumikit. At para daw na- na-adjust-adjust nila kaya binabasa. Madali nilang i-adjust. Tapos ayan, gaganyanin. Iplat-plat ng todo para mawala yung mga bubbles, para kumapit ng todo. Yan, sa mga sulok-sulok, isinusuksok. At napakarami nga nilang instruction na sinabi nung matapos nga ito. Seven days na bawal ibaba ang pinakang salamin ng windows. Tapos bawal din punasan ng seven days. Tapos one month na ibibilad sa arawan para daw kumapit ng todo. At si Kuya nga ay may technique pang ginagawa dito. Ayan, dyan siya nagdi-design para maging sakto doon sa ididikit niya. At ito naman yung pinakang hulihan. Yan, nilalagyan niya ng sukat. At ang galing nga, mga walang pasma yung kamay, talagang diretso nilang nasusukatan itong salamin ng sasakyan. Ginamitan nga po nila ito ng heat gun para ano, maluto daw itong pinakang tint na ikakabit para madali siyang kumapit. Yan. Kaya ang tagal niya bago maikabit. Napakarami talaga ang pinagdadaanan. At mahirap nga daw pong gam-, mahirap daw nga pong gawin itong yung sa front at saka dito sa back. Lalo na kapag ka may dati na siyang tinted. Dahil na yung iba nasosobrahan na sa sunog. Pero kung bago pa naman yung tint na nakalagay, madali din lang namang matapos. Ito kasi ay matagal na. Parang seven years na yata itong sasakyan na to. Kaya yung dati niyang tint na nakalagay ay sunog na daw sobra kaya natagalan sa pagtatanggal ng lumang tint. Eto naman si Kuya naka-blue ay dito sa side naglalagay at ang inilalagay po dyan ay medium dark ceramic tint. Bali, protection lang talaga siya sa araw para hindi ka mainitan kapag nandun sa loob, hindi ka masulo. At si Kuya ay dati siyang nag-abroad. At yan din daw po ang trabaho niya talaga. Kaya gamay na gamay na rin niya yung trabaho niya. Sa Middle East siya. Ewan ko lang kung bakit dito na siya sa Pilipinas ngayon nagtrabaho. Baka nanawa na siya. Eto nga, ang dami nila ditong nakakalat na putol na cutter. Maaksaya din pala. Eto na yung niluto nila na ikakabit dito sa likod. At eto naman yung sinusunog nila yung sticker na nakakabit yan para madali daw palang alisin kapag ka ganun. Yung isa naman ay naando sa loob ng sasakyan at siya naman yung nagtatanggal ng lumang tinted na nakalagay dyan. Ayan, binidyohan ko nga. Wala na halos kulay dahil kumupas na nga dahil sa tagal na ng panahon. Yan, nahirapan siya kasi masyado na nga daw nasunog sa araw yung dating tint. Kaya nahihirapan sila na magtanggal. Yan yung pinakamatagal nilang ginawa dyan. Kaya yung nasa labas naman, siya yung nagluluto para madaling matanggal. Medyo malapit na nga pong matapos dahil ito nasa front na yung nilalagyan. Yan, niluluto din niya ni Kuya bago niya ilagay yung tint dun sa loob. And finally, the long wait is over. Natapos din yung apat na oras na paghihintay. Yan, okay na okay na siya. Tinted na siya lahat. twelve years warranty daw po yan. Kapag nga nagbubbles yung mga tint na nilagay, pwedeng ibalik para mapalitan. Thank you for watching. Bye-bye!